JoEd's Time! Anong ginagawa mo dyan? Merienda? Spaghetti. Tsaka beef, beef burritos to, no? Mm. Beef burritos. Ayan. Halo-halo. Sakto sa summer. Yummy! Uy, ah, you're so super generous today, ha? Talagang may food ako today, ha? Ano yan? Cucumber lemonade. Yan. Sarap yan, sarap. Dito lang po yan sa Tropical Bay. <laughs> Sakto sa stage. <laughs> Oh, hello uli. <laughs> Si Miss Lailani. Miss Lailani. Ayan. Ang sosyal na may-ari, oh. Talagang nagpapapedicure. <laughs> Correct. JoEd's Time to, eh. Oo. <laughs> Ano tong black na ano? Na sauce? Ah, beef burritos.
Ano yan, ah, hoisin sauce.
Oyster sauce? Oisen? What is oisen? <laughs>
Medyo ano sa um, maalat na matamis.
Pero alam mo, ang sarap nung ano, nung sa spring rolls, yung dip nyo, masarap. Mm, Vietnamese spring rolls.
Peanut sauce na.
Sarap, oh. Teka nga.
Tikman mo, bilis.
Parang, parang bet ko siyang isawsaw. Dite.
Baka naman mix yun.
Ah. <laughs> Yummy! <laughs> Ako naman.
Ang sarap.
Mm. Bye-bye!